Umuulan ng buhos-buhos nang sumapit si Nico sa bukana ng malaking mall. Nakapitan ng tumbig-ulan ng kanyang lumang t-shirt at nanginginig na binti. Tinutulak niya ang kalawanging kariton na puno ng basahan, kote, abuhin, may bakat ng lumang asido ng sabon. Sa ilalim ng tarp ng loading bay, umuusok ang amoy ng frying oil galing food court na parang nanunukso sa sikmura niyang matagal nang walang kanin. Kailangan lang sana niya ng 5 minuto sa loob. Iikot sa mga tindahan, aalukin ng mga janitor at tindera ng basahan na tigli 5 piso. "Pampunas lang po, ate, pang-ulam lang mamaya." Lagi niyang litanya, may kasamang pilit na ngiti. Hindi pa man umaabot ang kariton sa sliding doors, nabungaran na siya ng gwardyang si Mang Larry. Malapad ang balikat, mahigpit ang porma. "Hoy bata!" sigaw nito, tinig na tumatagos kahit sa patak ng ulan. "Bawal yan dito! Delikado yung kariton mo! Labas!" Napahinto si Nico. Kumulubot ang noo at otomatikong ipinatong ang dalawang kamay sa hawakan ng kariton na parang kapit sa huling sagwan. "Kuya, sandali lang po. Hindi po ako mangugulo. Diyan lang po sa gilid." "Hindi mo ba nababasa?" Turo ng gwardya sa karatulang "No hawkers, vendors and trolleys." Tinamaan si Nico, hindi sa daliri, kung hindi sa tingin. Matalim, walang puwang. Kumirot ang lalamunan niya at bago pa niya mapigilan, umapaw ang luha. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa buong gabing paglalaba ng basahan sa poso para lang makapuno ng kariton at may maibenta ngayong araw. "Sir, ulan naman puti," bulong ng janitor na dumaan, ngunit hindi na narinig ng gwardya. "Walang pero, labas!" Napaatras si Nico, dumikit sa malamig na pader ng gusali. Sa likuran, may dalawang estudyanteng nakasilong na nagtatawanan, sumisipol ng "Basahan, basahan!" na parang biro. Sa loob-loob ng binatilyo, kinakalkula niya kung ilang pisong sayang kapag hindi siya pinapasok. 50, 100 piso, kasya sana sa bigas at sardinas. "Kuya, sandali lang po, hindi po ako mangugulo, diyan lang po sa gilid." Pumagitna si Mang Larry, ambang tatapikin ng kariton. "Hindi ka makakapasok, iho. Policy, hindi ko trabaho maawa, trabaho ko sumunod." Tumagilid ang mundo ni Nico. Parang umalinggawang ang mga salitang "hindi ko trabaho maawa." Lumingon siya sa kalsada, sa kabila ng ulan kung saan nag-aantay sa lumang kubo ang inay niyang nilalagnat at ang nakababatang kapatid na si Tantan na humihikib kagabi dahil sa gutom. Nagsimula siyang itulak pabalik ang kariton, mabigat na parang may nakasakay na kabiguan. Sa gilid ng mata, nakita niya ang glass door. Kumikinang sa ilaw ng mall, kitang-kita ang poster na "Grand Food Fest Tonight, Support Local." Napangiti siya ng kaunti sa irony, pero alam niyang wala siyang oras para sa pait.
Kailangan niyang kumayod kahit sa ulan.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Lumihis si Nico sa eskinita ng tricycle terminal at pumasok sa mga maruruming sulok kung saan siya pansamantalang nakikisilong sa isang luma at wala ng bubong na talyer. Doon niya nilatag ang mga basahan, isa-isa niyang piniga ang sobrang tubig at inilagay sa mas maayos na tupi. Mula sa bulsa, hinugot niya ang maliit na kwaderno. May listahan ng mga regular niyang suki at ang mga tantya sa kanilang paboritong kulay at sukat. Sa ibaba ng pahina, may nakasulat na malaking "Gabi, Order." 2 linggo niya itong pinag-ipunan, literal at sa panaginip. Magtatayo siya ng pansamantalang lutuan sa labas ng bahay nila mamayang gabi. Magbebenta ng pansit na resipe ni Inay. Yung lasa ng sahog ay alat at lambing. Aasa siyang makakakita ng tao mula sa mall dahil may food fest. Aabangan niya ang labasan ng mga tao at susuotin ang apron ni Itay na tinabi pa niya nung ito'y nabubuhay. Imbes na humupa, lalo pang lumakas ang ulan. Nagdesisyon si Nico na umuwi muna upang tulungan si Inay sa paghiwa ng repolyo at paggisa ng sahog. Habang tumatakbo siya, sumasabay ang gulugnog ng kariton na parang kampana ng kalye. Halos hating gabi na nang matapos nilang ihanda ang malaking kawan ng pansit. Amoy toyo at katas ng manok ang hapag kahit tagpi-tagpi ang kalan. Napatingin si Inay sa basang buhok ng anak. "Anak, huwag kang magpupuyat," wika nito, pilit ang ngiti. "Kaya natin to." "Kaya natin to," sambit ni Nico, inipit ang takot sa pagitan ng dalawang salita. Sumapit ang gabi. Ang ulan, tila napagod at naging pino. Sa harap ng mall, nakadikit ang mga banderitas, kumikislap ang letter lights, Food Fest. Sa mismong kalsada sa tapat, si Nico ay nag-ayos ng maliit na lamesa na gawa sa lumang kahon, nilagyan ng plastik at sa ibabaw, isinaboy ang init ng kawang may huni ng sabay-sabay na hit-hit ng apoy. Sa tabi, nakahilirang maliit na paper plates, may nakasulat sa karton, "Pansit ni Inay, P30 per plate." Sa una, wala. May dumaraan, tumitingin, pero lumalampas. Mas naniniwala sila sa mga tent sa loob na may tarpaulin at logo. Pero naroon ang amoy. Uyam ng pawang at lutong karneng kaunti pero sakto. Nagpaikot sa hangin ng aroma na hindi kayang bilhin ng ilaw. Unang lumapit ang tatlong janitor na kausap niya kanina. "Nico, tikim nga," sabi ng isa, sabay abot ng 20 at 10 piso. "Uy, sarap!" Bulasla nila matapos ang unang subo, parang bata sa pesta.
Sumunod ang dalawang guard na naka-off duty. "Bro, pahingi ng dalawang plato, pang-uwi." Dahang-dahang dumami ang bibig na naghahanap. May nagpicture, may nagtanong kung paano niya natutunan magluto. "Si inay po," sagot niya. "Recipe namin to, pang birthday, pang binyag, pang tawid." May nagpost sa community group. "Mas masarap ang pansit sa labas kaysa sa loob. Support si kuya." Di nagtagal, nagkaroon na ng pila. Isang babaeng naka-ID ang lumapit. Tumatawag sa cellphone, umi-Ingles. "Hello, we need two trays of that pansit. Yes, the one outside. Bring it to booth 7." Napatitig si Nico sa kanya. Parang gustong magtanong kung tama ang narinig. "Ako po ba yun?" Tango niya. "Oo," sagot ng babae. "Kami yung program committee. Wala kaming pansit. Ikaw na." Bumukas ang sliding doors. Lumabas si Mang Larry. Basang-basang sombrero. Nakaluwag ang sinturon. On break. Tumama ang kanyang tingin sa pila sa harap ni Nico. Sandaling nanigas ang kamao niya. Marahil sa hiya, marahil sa gulat. Lumapit siya. Hindi na nakataas ang daliri. "Iho," mahinang simula. "Ako yung kanina." Nag-angat si Nico ng tingin mula sa kawali. Nagpakawala ng hiningang matagal niyang kinulong. "Kuya, wag niyo pong isipin yon. Trabaho niyo yun." "Pero hindi trabaho ang manakit," balik ni Mang Larry. "Aayusin ko yan." Kamot siya sa batok. Dinukot ang pitaka, naglabas ng dalawang bemble. "Pang-ulam ko at pang-uwi. At kung pwede, ipinasok ka nila sa loob. Yung program committee naghahanap ng caterer."
Tila sabay-sabay na lumuwag ang gabi. Dumating ang dalawang staff ng event na may trolley. Kinuha ang tray-tray na pansit na binalot sa foil. "Sir, dito po kayo dadaan," sabi nila. "May catering pass na kayo." "Catering pass?" Napabulong si Nico. Halos hindi magkandaugaga sa tuwa at kaba. "Ako po." "Ikaw po," tugon nila. "May pila sa booth 7." Nilingon niya ang kariton ng basahan sa gilid. Basang-basa, tahimik. Sandali niya itong tinapik na parang lumang kaibigan. "Maghintay ka dyan," bulong niya. "May iba muna akong itutulak." Sa loob, kumalat ang amoy ng pansit sa pagitan ng mga stall. May mga taong nakabarong, may naka-t-shirt, lahat naghahanap ng mainit sa malamig na aircon. "Pansit ni Inay, bestseller!" sigaw ng MC na nakasagap ng chismis at parang may magneto, dumiretso ang mga paa sa mesa ni Nico. Kinilig ang mga bata sa makukulay na gulay. Natuwa ang matatanda sa tradisyon sa gitna ng modernong food park. Sa dulo ng pila, may lalaking may hawak na mikropono, ang mall manager. "Ladies and gentlemen," anunsyo niya, "our community spotlight tonight, local youth entrepreneur Nico from Barangay 14." Palakpakan. Namimilog ang mata ni Nico, parang lumiit ang mundo at malaki ang sarili niyang pintig. Hindi ito award, pero parang ganyan ang pakiramdam.
Lumapit si Mang Larry sa gilid ng stage, bitbit ang maliit na kahon na may laman, coin check ng staff, maliliit na tip at isang pinirmahang piraso ng papel. "Iho," sabay abot. "Permit for pop-up sa labas tuwing may event. Pinakiusapan ko si boss. At to," inilabas niya ang maliit na ID na may litrato ni Nico. "Temporary vendor pass." Tinanggap ni Nico, nanginginig ang daliri. Hindi mamahaling ID pero ang bigat ay parang gininto ang susi. "Salamat, kuya, sa loob at sa labas. Pasensya ka na, sa ulan at sa sigaw," balik ni Mang Larry. Bumalik sa mesa si Nico. Sa likod dumating si Inay, nakaalalay kay Tantan. Pinahiram ng janitor ng payong at inakay ng isang ali na bumili ng tatlong plato. Nalambot ang tuhod ni Nico sa tanaw. "Inay!" pasigaw niyang tawag. "Dito!" Nagkita ang kanilang mga mata sa gitna ng ilaw at ingay ng event. Mga matang pagod pero nagliwanag sa saya na parang unang putok ng paputok sa bagong taon. "Anak," tugon ni Inay, "ang bango!" "Tayo na to, Inay," sagot ni Nico. "Hindi na ako papayalisin ng ulan." Kinagabihan nang magsara ang event, natapos ang pansit, napuno ang maliit na kahan ng bayad. Inalok ng mall manager si Nico ng maliit na kontrata para sa susunod na Sabado. Community Eats Corner. Pumirma siya, nanginginig pero buo. Bago umuwi, hinila niya ang lumang kariton ng basahan, hindi para magbenta, kundi para paglagyan ng mga hikaw ng tagumpay, natitirang plato, kutsara at isang pirasong tarp na may nakaprint na pansit ni Inay. Tinakpan niya ito ng plastik at tinulak sa ilalim ng pumapadak na ambon, katabi si Inay at si Tantan. Sa labas ng entrance nakatayo si Mang Larry, nakaponcho, nakataas ang kamay hindi para manuro kundi para mag-asikaso ng trapiko ng tao. Pagtapat ni Nico, nagkatitigan sila. Walang sermon, walang paliwanag, isang tango lang at isang maliit na ngiti ang ipinagpalit nila. "Ingat, iho," wika ni Mang Larry. "Kita tayo sa Sabado." "Opo, kuya, may bago kaming rekado. Pasensya at pasasalamat." At nang tuluyang tumigil ang ulan, ang malamig na kalsada sa tapat ng mall ay tila naging kusina ring bukas para sa sino mang marunong kumayod. Ang batang minsang itinaboy dahil sa basahan, ngayon ay pinipilahan dahil sa luto. Hindi nagbago ang mundo sa isang gabi, pero may nabago sa loob ng ilang tao. Isang gwardya na natutong umintindi lampas sa karatula, isang manager na nagbukas ng pinto para sa maliliit, at isang binatilyo na natutong itulak ang kinabukasan sa kariton, mula basahan tungo sa bandehadong may lasa ng pag-asa.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned.